Sa sala matakpan ang awrat mo. Napag-usapan ko ba yung awrat? Ang awrat natin sa kapwa natin lalaki, mula pusod hanggang tuhod. Mula pusod hanggang tuhod. Ibig sabihin, pwede kang magsala na nakatwalya. Kung tuwalya ka, natakpan yung tuhod mo, natakpan yung pusod mo, pwede ka rin magsala na naka-short pant. Hindi ko sinasabing, ang pinag-usapan natin dito ay yung pagtanggap ng sala, batas lang. Pero hindi si pero hindi ka aya-aya na pupunta ka sa masjid, tapos naka-short ka, tapos walang damit sa taas. Tapos imam ka pa. Ay, anong klaseng... <laughs> Imagine, kaharap mo yung Allah. Khudu zinatakum inda kulli ma... Ibig sabihin, takpan mo yung aurat mo. Kunin yung pinakamagandang suot mo pagpunta mo sa masjid. Pagka ang kaharap mo mayor, anong suot mo? Ha? Yes. Pagka, pag nandun ka sa mayor, pipiliin mo yung pinakamahal na sapatos. Diba? Barong Tagalog mahal. Ah, di ba? Nakuha nyo? Ah, pantalon mo, bagong bili. Slacks, mga bagong bili. Pagkaharap mo mayor, governor, kaharap mo yung babaeng uh, gusto mong pakasalan, ang ganda ng suot mo. Pero pag pupunta ka na masjid, pampatulog yung suot mo. May laway pa. Subhanallah, kaharap mo yung Allah, pero ang suot natin, hindi kaaya-aya. Lahat naman tayo tinatamaan. <laughs> Paggising mo, diretso udo eh. Amoy laway pa na, ano nga, katabi ko, amoy laway. <laughs> Kasi nga, ang inisip natin, ang mahalaga, makapagsala at tatakpan yung aura. Ang pinakamainam, pag tayo nagsasala, mabango, kasi ang mga anghel, nababahuan din sa hininga mo. Nababahuan din yan sa kilikili mo. Kaya nga itong mga ibang lahi, dapat nga sa bahay yan sila magsala eh. Yes, kasi mababaho. Hindi ko sinasabing lahat ng ibang lahi. Yung mga ibang lahi na hindi nagkagamit ng roll-on, hindi nagtatawa sa kilikili, o mababaho at hindi nagpapalit ng damit, ang dapat yan sa kanila, saan magsala? Sa bahay. Bakit sa bahay? Anong dalil mo, Ustad, na sa bahay dapat magsala? Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, man akala thawman, aw kurrathan, aw basalan, fala yaqrabanna masjidana. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man kumain ng sibuyas, sino kumain ng bawang, ibig sabihin, amoy bawang ang bunganga mo. Haram ba ang bawang o halal? Halal. O ang sibuyas, haram, halal. O, pero ang hininga, o yung amoy mo, kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang kumain ng bawang at sibuyas, huwag pumunta sa masjid namin. Ibig sabihin, doon ka sa bahay magsala. Kasi bakit? Paano ka makakonsentrate? Sobra pa sa sibuyas yan. Yung kilikili, kaya yung napanood ko sa bus, yung lalaki. Ah, sabi niya, magkano lang to? Buhay, mabu, hindi tayo mamamatay lahat dito, ito lang. Roll on lang ang kay katapat ng mga kilikili nyo. So, sa Islam, kailangan mabango ang ating hininga ba?
Hindi yung hindi ka na marunong mag-toothbrush, subhanallah, grabe ka, magbasa-basa. Tapos yung katabi mo, ito na lang hinihinga mo. Kasi bakit? Hindi ka makahinga sa bunganga niya. Ang hirap maghinga, wallahi ladim. Doon nag-aral pa ako sa, sa Jakarta. Lagi namin pinapaimam yung katabi, yung Indonesian kasi hindi kami makahinga. Ikaw na lang mag-imam kay malayo-layo ka sa amin. Pero pagkatabi, wala, talagang grabe ang, ang halimuyak ng kanyang kilikili. So dapat mabango ang kilikili natin. Kaya ang sunna sa atin na kalakihan, anong sunna? Lagi tayong may pabango. At kabilang sa hindi tinatanggihan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na regalo, pabango. Pag niregalo ng propeta ng pabango, tinatanggap niya agad. Iregalo mo yan sa ibang lahi. <laughs> Sabi niya, isada. <laughs> Hindi niya alam magsalita ng pabango eh. Kaya nga, amoy sibuyas sila, amoy bawang. Kaya dapat, mabango tayo pag tayo nagsa, nagsasala. Lalo nakaharap natin ng Allah. At mga anghel ay nababahuan din sa ano natin, sa hininga natin. Okay, ang aurat natin mula tuso, pusod hanggang tuhod, yan lang ang kailangan matakpan. Kaya pwede mag-short pan basta natakpan ang tuhod mo. Pwedeng wala kang damit basta natakpan ang pusod mo. Okay? Pero pwede ba akong mag, maglakad sa public na walang ano, papunta ka ng mall, ah, punta ka ng M O A, punta ka ng office, ano lang suot mo? Naka-tuwalya, o naka-short ka lang, o naka, alam niyo sa Islam, kahit naman, kahit na wala kang ano, pero hindi yan maganda sa mata ng tao. Kaya nga, ang tinitingnan din, kung ano nagugusto ng mga tao. Klase ba naman magbili-bili? Tapos magbili pa ng pantalon, yung punit-punit. Di ba? Di ba may mga uso ngayon? Jag, Levi's, Lee. Pero ang habang tumatagal, napupunit na ba? Yung may mga guhit-guhit. Pag nagsala ka suot mo, hindi ba tatanggap sala mo? Lalo pag nakikita ang tuhod mo. Baliban lang kung dito yung punit sa baba ng tuhod. Pero kung ang punit niya dyan sa tuhod, hindi matatanggap ang sala mo. Okay. Ano naman ang aurat natin sa babae? Ganun pa rin. Ang babae, ang hindi niya pwede makita sa atin mula tuhod hanggang pusod. Pero ang babae, ano naman ang aurat ng mga babae? Siyempre, dahil walang babae dito, nasa live natin. Ang aurat ng babae sa kapwa nila babae,